Nakakuha tayo guys. Asinin natin. Ayan. Ito. Oh guys, andyan pala kayo. Kilala nyo ba to? Or familiar ba kayo sa badyang? Kasi tawagin sa amin to badyang eh. Di ko alam kung kilala nyo to or familiar sa inyo. Pero ito yung <laughs> pinakamakating badyang sa buong mundo. Alam nyo ba guys na kayang-kaya ko tong alisin ang kanyang kate? Panoorin nyo kayo. Panoorin nyo ako guys. Papatunayan ko sa inyo na hindi to makate. At pwedeng kainin ng safe. Oops! Sa mga bata dyan, paalala lang, wag na wag nyong gagayahin to ha. Tanging professional lang ang may kakayang gumawa nito guys. Kaya please, sa mga bata dyan, wag na wag nyong gagayahin ang vlog na to dahil masama sa kalusugan. <laughs> So yun guys, sa mga hindi naniniwala na kinakain to ng fresh ng ganito, patutunayan ko sa inyo. Wait lang, malabo. Against the light. Pero okay na yan. Papakita ko lang sa inyo na hindi to makati guys at pwedeng kainin. At doon sa mga bata ha, wag na wag nyong gagayahin to. Sobrang delikado guys. Ayan. Pinaka number 1 na kailangan nyong gawin, orasyon. <laughs> Orasyon na muna natin to guys para pwede natin kainin. So ganito lang yan. Orasyon na muna natin nang makain natin to. <clears throat> Ito na. Orasyong pachikil-chikil. Susong nagchintol bawat chintol salpak. <laughs> Holy Ghost Santos. Orasyong pachikil-chikil. Buyo-buyo mong mabuyo. Yun. Pumasok na. Pwede na natin itong makain. Siyempre bago ang lahat, may dinala tayong panghanda. Hindi mahuli ang kalamansiyan muna natin. Rekado kailangan. Ito. Kailangan natin to guys. Pinaka number 1. Lagyan muna natin to. Yan. Yun o. Lagyan muna natin to. Nang makain natin. Diba? Kain to guys. Ayan o. May kulang pa nga eh. Tingnan ko kung may dala akong asin. Ito.
Yan. Paalala nga sa mga bata, huwag niyong gaya-gayahin to. Sobrang delikado to, guys. Sa mga batang nanonood dyan, skip nyo na ang video na to. Sobrang delikado. So yun. Kukuha tayo ng konti. Nakakuha tayo, guys. Asinin natin. Ayan. Ito. Hindi siya makati. Goods. And then, kalamansi natin. Sobrang sarap. Walang kati. Yan oh. Legit. Dagdagan natin. Pigaan natin. Sobrang sarap. Sobrang sarap. Huwag na huwag niyong gagayahin to, guys, ha. Sa mga batang nanonood dyan, huwag na huwag niyong gagayahin to, guys. Sobrang delikado. So yan lang for today's video. Pa-share na lang. At nang sa ganun ay maraming makapanood ng video na to. Okay? <laughs> Babus! Babus! Nakaramdam ako ng kunti dito. <laughs> So bye-bye, guys. Kita-kits sa susunod na video. Bye. Paalam.